Shout out! Ay, shout out po mga idol. Good morning po.
Good morning mga idol. Ngayong umaga ay aakyat tayo ng Antipolo. Pero iba itong gagawin natin ano? Rides na ito mga idol. 9 na ahon ang gagawin natin. Ito, papakita ko sa inyo. Ito ay ano eh. Challenge to ng Spider Route. Ayun o. Kasi yung kung ano yung ahonin mo, yun din yung bababain mo mga idol. Para maging ganito siya. Maging ganyan yung kalalabasan ng Strava mo. So, unahin natin dito sa Sumulong. Sunod natin ay yung Daang Pare kasi medyo mahirap yan eh. 24 gradient yan, 24% gradient. Pangatlo natin tong Antipolo Hills. Mga tindi rin yan eh, mga idol eh. Mahaba din yung ahon dyan. Lalo-lalo itong Teresa. Ito pang-apat natin. Teresa or Zigzag Road. Ayun o. Sunod natin itong Domsa. Ayun, panlima yan. Pang-anim natin Cabrera. Pang-pito Tikling. Tapos lipat tayo rito sa Aphego. Sana bukas yung Aphego mga idol. Kasi sabi nila sarado daw yan eh. Pero itatry pa rin natin. Sabi naman nila ay kung hanggang saan lang yung bukas. Tapos Olalia. Yan yung last natin na ahonin yung Olalia. Tapos bago tayo mag-breakfast or mag-lunch siguro. Ahonin tayo na lunch dyan. Yung challenge na ito mga idol, kung ano yung ahonin mo, kung ano yung inaahon mo, I mean, kung ano yung inahon mo, siya din yung lulusungin mo, parang balik-balikan mo lang siya. Halimbawa, bumaba ka ng Teresa, hanggang doon sa dulo ng Teresa, ahonin mo ulit yun. Wala kang lulusutan, ahonin mo ulit. Yan, tapos akyat ulit ng Antipolo. Ito yung mga daan na papuntang Antipolo mga idol. Yan kung pamilyar kayo sa Antipolo, ito yung mga daanan papuntang Antipolo. Bakit Antipolo? Sanga-sanga yan, maraming daanan dyan. Hindi lang itong Sumulong, hindi lang itong Tikling, hindi lang itong Cabrera. Kasi madalas ito lang inaakit ng mga taga Maynila eh.
Yun mga idol, tirahin natin to, Spider Route. Gagawin namin yung challenge ni Kuya Coles. Velo ako, tetestingin ko lang yung mini velo. Tapos Kuya Coles ng MTB, 9 climbs yun.
Ayun mga idol, akit kami ng Sumulong. Ito yung first climb namin. Kaya pag-uwi, dito rin kami pababa. Medyo madilim pa, oras natin 5:13 na umaga. Oh, shoutout nga pala sa mga bago natin subscribers. Ayun mga idol, one down na.
Hoyang.
One down, Sumulong. Ngayon ay proceed kami na ano, Daang Pari mga idol. Go! Palusong namin mga idol. Dito na kami sa Daang Pare. Tapos akyatin dito mamaya.
Hindi mo kaya play nyo, Brad. Baka ka dyan.
Matarik nga mga idol. Lakad tayo. Yun, concern si Kuya sa atin.
Lakarin na lang natin. Sigar na una na. So yun mga idol, dito na tayo sa puno ng daang pare. Ito yung pangalawang ahon natin. Let's go. Subukan natin kung kaya natin to. One shot. Sigar na una na. 16 gradient. 32. 46. Yung dala natin. 32 yung crank natin. Yung cogs natin, 46. Laki ng crank ko mga idol. Chin ring. Nice. Ring. 21 gradient. Tik yan. Ito na ang 25 gradient. Sana makalagari tayo. Kung di tayo makalagari mga idol, lakarin ko na lang to. Bahala na. Percent gradient.
Shout out!
Ay, shout out po mga idol. Good morning po. Shout out daw sila ate.
Love! Ikaw, baby, sumabay ka na. O yun, ikaw, diyan ka? Balik pa ako sa'yo.
Umaangat yung unahan ko. 22%.
Ito, haba pa. Ang haba pa. 2-0. Itong ahon pa. Arek. 2-0. Oh, shout out na.
Shout out, Sir Mike. Dito na si Cobra.
Yun, mga idol.
Pangatlong ahon na kami. Antipolo Hills. Tapos na yung sumulong, tsaka yung Daang Pari.
After na Antipolo Hills, kape tapos Teresa,
After nitong Antipolo Hills, kape muna kami. Teresa, Domsa.
Cabrera, Tikling.
Oo, dire-dire. Kung saan kami abutan ng tanghalian, nanananghalian naman.
May dala kami pagkain mga idol. Wala naman yung may kuha dala namin.
Oh, sarap to. Para kanin na lang bibili.
Lulusongin muna namin itong Antipolo Hills tapos ahon ulit.
Rekta na kami.
Bago kape. Let's go!
Bye-bye!
Good morning. Good morning po. Ito yung ahon natin mamaya mga idol. Oh. Kaya natin to. Picture.
Aba pa. Alam ko may lang kanina. 13 gradient lang. Pero mahaba. 16 gradient. Alright. 3 down. Tapos din. Nakaka 25 km na tayo. So, meron pa tayong 75 km na bubuuin. So yun mga idol. Baba namin ni Gar sa Zigzag Road, Antipolo. Tulad ng sinabi ko kanina, kung anong nilusong natin, yun din yung aahunin natin mga idol. So pang ano to? Pang-apat na climb. Oras natin, 7:52 ng umaga. Nakaka 31 km na tayo mga idol. Shoutout kila Bossing Mark, Bossing Vic, tsaka kay Sir Willie. Gano'n sila, Rizal Luke. Right, shout out. Bigay mo lang ng ginagawa mong samosa. Papalaman natin sa tinapay. Masarap na magluto ng samosa. Rat ride ha. Good luck sa ano mo. Sa lagi ka lang mag-iingat. Sir Mike, Mike Sambahon, the Mike Packers. The Adventure of Mike Packers, shout out. Shout out sa'yo, Koyang. Sana hindi nagluluko yung mic natin. Para goods na goods ang ating shout out. Ito, shout out yan. Don Cuenca, Joy, kamusta Joy? Shout out sa'yo. Mga idol, kunin na namin tong Zigzag Road, Antipolo. Nagmerenda na kami saglit dito sa may baba ng Teresa. Ako na uli. Tapos rekta na kami ng Domsa. Ito kami ng Domsa, idol. Yun, nakaka 33 pa lang tayo. So ano, umabot tayo ng 100 km.
Kailan na kayo?
Shoutout mga taga Antipolo.
Ah, pwede niyo po gawin.
Ayun o.
Sa susunod na linggo ba?
Pangalan niyo, sir?
Remart, sa FB ko, Imat Tablate.
Ayun.
Simeon Panon Lamierda Biker.
Yung mga idol, baba na kami dito sa Domsa. Tapos ahon uli. Nalubat tayo kanina sa Zigzag Road, mga idol. Oh, okay na kayo. Lakas talaga, oh. Hoy! Morning! Shout out kay Cram. Ayun oh, ahon na naman tayo. Nakaka 46 km na tayo. Grabe to. Domsa, Domsa. Sana umabot yung battery natin mga idol. Oras natin, 9:41 ng umaga. Di ba tayo kumakain ng kanin? Puro tinapay lang.
Lakas mo! Kaya mo yan!
Diretso.
Spider route kami.
Nauna na ata eh. Ah, ano spider kayo?
Spider route.
Wow!
Tang, puro ahon.
Susunod na dyan sa ano? Kuwari na kayo.
Hindi, dito sa ano, Cabrera.
Saan ba? Ba't Cabrera? Saan ba kayo simula?
Sa Sumulong.
Sumulong. Dapat pag doon pa lang, doon na kayo magka-Cabrera eh. Dito. Pagtapos dito, paano na? Kuwari na. Pagtapos ng kuwari.
Hindi naman nakalagay yung quarry yun eh.
Kuwari, ay, hindi ata kasama kuwari.
Hindi kasama.
Tapos Cabrera, di parang dapat inuno muna yung ano, ang Cabrera eh.
Hindi, noon namin yung mahirap eh.
Ay, kaya.
Daang Pare, Antipolo Hills, saka yung Teresa. Yun muna namin, pang-apat ay palima to. Apat na lang. JDC shout out. Mga idol. Mamaya na lang ulit pagka nasa ano na, Cabrera na kami. Medyo nagtitipid tayo ng battery mga idol.
Dalawa na lang.
48 kilometer.
Ilan ka na, Kuya Coles?
48 pa lang.
48 pa lang.
Oo. Yun mga idol. Pababa na kami ng ano. Pababa na kami ng Cabrera. Woo! Ilan down na tayo? 5 down.
Pang-anim na to.
Pang-anim na. Hindi pa naman natin natitira eh.
Bagay. Pero mabilis na lang to. Kabisado na natin.
Okay. Tayo. Tayo. Ay. Na, ang katapusan niya.
Pwede pa pala eh.
Mga idol, nalaglag yung camera natin. Ito, laki ng ano. Ang laki ng basag sa front cam. Nakakaano na tayo mga idol. 59 kilometer.
Hello!
Nababaliw na. Kailan pa kayo umahon?
Hello! Konti na lang. Siguro mga tatlo na lang pero isisingit talaga namin yung Blue Mountain.
6 down na kami mga idol. Ito na lang. Tikling, Opico, tsaka Olalia. Grabe mga idol. May mapanood lang kayo mga idol. Like and share na mga idol. Subscribe na rin siyempre. Mga idol, pababa na kami ng Tikling. Hindi ko na ipapakita yung lusong namin kasi baka malaglag naman yung camera ko. Marami na namang ano doon. Pag ganun ka ano no. Jig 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 jig. <laughs> Doon nalaglag yung camera ko mga idol eh. Ayun oh, laki ng crack. Laki ng basag. Kaya hindi ko na i-video para mabilis na rin yung lusong namin. Mamaya na lang ulit pagka-ahon, saka ako ulit mag-video. Yun mga idol oh, 12:04 na ng tanghali. Di pa kami nag-aalmusal, di pa kami nagla-lunch. Dadaan muna kami sa bahay, doon kami magla-lunch. Paluto na ako ng pagkain doon. 64 km na tayo mga idol. Meron pa tayong bubuuin, ano, marami pa. Pero kaya pa yan, may tatlong ahon pa tayo. Tikling, Olalia, tsaka yung Obeco. Yun na lang naman. Para makauwi na tayo. Tapos sa ating challenge sa Spider Route mga idol. So mga idol, mamaya na lang ulit. So mga idol, ahon na kami ng Tikling. Pang 7.
Ah, papatanggal lang yan.
Thank you.
Sige, mamaya lagay ko. Tingnan ko.
Visit na sa ano, YouTube eh, shout out ka.
Ay, naka ano.
Oo.
Baliktad eh.
Sige lang, okay lang yun.
Ano pangalan po?
KolRagz.
Paul Rags. Shout out Paul Rags.
Call Rags TV. Mga idol, close ang Apico. Apico.
Close po, bawal po.
Close. Bawal pumasok.
Bawal kasi po may na-aksidente daw po. Ayun yung sabi nung ano.
Pero matagal na yun. Kaya ayaw na namin magulo.
Apo, ayun po.
Ah, ayaw nila magpapasok na talaga.
Ayun na.
Papahinga na tayo konti mga idol. Yun mga idol. Sarado yung ano, Apico.
Sarado yung Apeco. Sarado. Kami ni sir, pero bawal talaga.
Yung sa motor mo.
Papalo ko mamaya.
Shoutout mo sir para makita ka sa video bukas or sa isang bukas.
Oo nga sir, mag-upload kami ng, mag-upload si
Mga idol, baba na kami. Ang huling ahonin namin, Olalia.
Lalia. Bawal talaga po.
Yan na yung last. 77 km na tayo.
Tapos, yun. May mga namatay na po dito.
Makinig po lagi.
Huwag mo ipilit ang sarili. Okay?
Yun mga idol. Pakita tayo ng Olalia. Hindi na ako nag-video pababa dahil malubak. Baka malaglag namin camera natin. Ayun o. Kaya nakaka 84 km na tayo mga idol. Oras natin 3:49 ng hapon. Last na, last ahon na to. Tapos din ang challenge. Kaso nakaka 85 km pa lang tayo. Tapos namin challenge mga idol. Kaso nakaka 85 km lang tayo. <laughs> Siyam na ahon.
So, woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, thank you. Meron Taktak Trooper, Damuho, represent.
KolRagz TV.
KolRagz TV, The Adventure of Mike Packers, Rat Ride.
Right. Shout out.
Yes, shout out, Rat Ride. Woo, sarap.
Practice.
Nalo, natapos namin. Practice, merch. Shout out sa mga nag-share loop kahapon. Isang matitindi kayo mga nilalang din. MBK, MBCP!
Mga idol, papakita ko sa inyo yung nirota namin ha. Mga idol, ito yung nirota namin oh. Yung Sumulong. Tapos, pangalawa namin yung Daang Pari. Ayan oh, palagay. Pangatlo, Antipolo Hills. Pangapat, Teresa. Panlima namin, Domsa. Panganim, Cabrera. Pampito, Tikling. Kumain tayo kanina sa bahay. Kaya medyo gumanon yung Strava natin. Tapos, pangwalo, ano to?
Apeco.
Apeco.
Apeco tayo pang walo. Sarado sa Apeco ah. Yung mga nagbabalak na umano doon, bawal talaga.
Bawal.
Sobrang delikado daw, yes.
Pero sobrang haba din mga idol.
Hanggang gate lang kayo. Mahaba din. Mahaba din siya hanggang gate.
Mula doon sa gate, mahaba din.
Mahaba din.
Kaya ano, dagdag sa kilometer din natin yon. Tapos itong last namin itong Olalia, ito yung huling inahon namin. Tapos lusong na ulit kami rin sa Sumulong. Ayun, 85 kilometer. Kasi galing tayo ng Pasig. Si Gar galing ng Makati, kaya naka 100 na siya. I get. So ayun mga idol, palobat na ako. Maraming salamat sa pagsama. Maraming salamat sa pagsuporta. Maraming salamat sa lahat. Sa mga bago na subscribers. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol. Dahil bitin pa yung ating Strava, binaba natin tong Blue Mountain. Ayun oh. Nalubat na kasi yung ano, camera ko mga idol. Ayun, binaba namin tong Blue Mountain tapos aakyat din namin. Para pumasok na sa 100 km yung takbo natin. Nakakaano pa lang tayo eh. 89. Ayun oh. 89 km. Baba muna tayo sa Blue Mountain. Tapos ahon ulit. Let's go!